Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay January 5, 2024, unang Biyernes para sa buwan ng Enero at taong 2024. At tayo po ay nasa ikalimang araw na ng ating pong bagong taon. Ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Juan, chapter 3, verses 11 to 21. Minamahal kong mga kapatid, ito ang aral na narinig na ninyo sa simula pa. Mag-ibigan tayo. Huwag tayong tumulad kay Cain. Siya'y anak ng dyablo. Pinatay niya ang kanyang kapatid. Bakit? Sapagkat masasama ang kanyang gawa, ngunit matutuwid ang gawa ng kanyang kapatid. Kaya, mga kapatid, huwag kayong magtaka kung kinapupuotan kayo ng sanlibutan. Nalalaman nating lumipat na tayo sa buhay mula sa kamatayan, sapagkat inibig na natin ang mga kapatid. Ang hindi umiibig ay nananatili sa kamatayan. Mamamatay tao ang napupuot sa kanyang kapatid. At nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay wala sa mamamatay tao. Dito natin nakikilala ang tunay na pag-ibig. Inialay ni Kristo ang kanyang buhay dahil sa atin. Dapat din nating ialay ang ating buhay dahil sa mga kapatid. Kapag nakita ng sino mang may kaya sa buhay ang kanyang kapatid na nangangailangan at hindi niya ito tinulungan, paano niya masasabing siya'y umiibig sa Diyos? Mga anak, huwag tayong umibig sa pamamagitan ng salita o wika lamang. Ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Dito natin makikilalang tayo'y nasa panig ng katotohanan at matatahimik ang ating budhi sa harapan ng Diyos, sakali mang tayo'y usigin niya. Sapagkat ang Diyos ay higit sa ating budhi at alam niya ang lahat ng bagay. Mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budhi, panatag ang ating loob na makalalapit sa Diyos. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, araw ng Biyernes, at nawa ay sa lahat po ng mga nagdidebosyon, no, sa Poong Jesus Nazareno. Unang araw po ngayon ng Biyernes para sa buwan, no, ingat lang po sa pagpunta, no, sa pagtungo sa simbahan sa Quiapo. Ngayong araw na ito, January 5, ay atin din pong ginugunita ang kapistahan ni St. John Newman, isang obispo. Si St. John Newman ay ipinanganak sa Bohemia noong March 20, 1811. Simula po nung magkaroon siya ng matinding desire, no, inialay niya ang kanyang sarili bilang misyonerong Amerikano, no, o itinalaga niya ang kanyang sarili sa pagiging misyonero po. At nang siya po ay pumunta sa Amerika, no, sa United States bilang isang pari o mag-aral bilang pari, siya po ay na-ordain naman sa New York noong 1836 ni Bishop Dubious. Noong 1840, pumasok po sa isang kongregasyon, ang Congregation of the Most Holy Redeemer, o mas kilala sa Redemptorist. Ito po yung mga pari natin sa Baclaran, no? At doon talagang inialay niya ang kanyang misyon, ang kanyang sarili sa Ohio, Pennsylvania at sa Maryland. At noong 1852, siya naman po ay nahirang at naordinahan bilang obispo ng Philadelphia. At doon ay ginugol niya rin, no? At talagang pinagtiyagaan niya ang pagtatayo ng mga parish schools, ng mga Catholic schools, at ang pagtatayo din ng mga simbahan para sa napakarami o dumadami mga immigrants. Si Bishop Newman ay namatay noong January 5, 1860 at siya po ay na-beatified ni St. Paul VI noong 1963 at nakanonized noong 1977. So yan po si ang ating santo para sa araw na ito, no, si St. John Newman. Muli, no, sa ating unang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Juan ay pinapaalalahanan tayo na mamuhay sa pag-ibig. Ang taong namumuhay sa pag-ibig, dahil nga ito ang utos ng Diyos, no, nasa simula pa ang utos ng Diyos ay mag-ibigan, at kailangan mas namamayani sa buhay natin, sa puso natin ang pag-ibig kaysa ang pag-iimbot, ang selos o inggit na nagdadala sa atin sa pagkitil o pagpatay. Kaya nga ito po yung binibigay na halimbawa, no, nung sabi niya, huwag tayong tumulad kay Cain, no, anak ng dyablo.
Tayo ay mga anak ng Diyos, kaya pagsumikapan natin na tayo po ay mamuhay ng matuwid bilang magkakapatid. At ang magkakapatid ay talagang sinisikap na magtulungan o mag-alalayan. No? At dahil ito yung nararapat. Sabi nga din po, no, kung may kapasidad tayong tumulong, tumulong. Kung may maibibigay, magbigay. Yung pag-ibig ay hindi lang basta sinasabi, kundi ipinapakita sa gawa. Sabi niya, huwag tayong umibig sa pamamagitan ng salita o wika lamang, kundi ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Muli po, sa araw sa inyo pong lahat.